Okay, let's talk about the perjury. What is perjury? Perjury is to make a promise under oath with the intentions of not keeping it or to violate a promise made under oath. It is a grave sins against God who is always faithful to His promises. Na ang ibig sabihin ay pagsisinungaling at hindi pagsunod sa kanyang sinumpaan bago siya humarap sa hukuman o sa hearing. At yan ang ginawa ni Orly Guteza, ang testigo na iniharap ni Marcoleta. Ang usaping ito ay hindi na about dun sa korupsyon. Ang usaping ito ay ukol dun sa pagsisinungaling at sa statement nung kuno ay testigo na nagturo ng mga taong wala namang sapat na ebidensya pero iginigiit nila. Ito ay isang malinaw na kasinungalingan. Bakit kailangan gumawa ng kasinungalingan at panlilinlang ng isang tao kung totoo ang sinasabi nito? Malinaw sa statement ni Orly Guteza ang kasinungalingan dahil sa salaysay na mas sa ulo pa ni Marcoleta kaysa mismong nagbigay ng salaysay ukol sa kanyang akusasyon. Ito ay isang malaking kahunghangan, kasinungalingan. Ito ba ay dala ng matinding pangangailangan na kailangan madiin yung isang taong wala naman talagang kinalaman? Sabihin na natin ito ay isang parte ng paghuhugas kamay para ilihis ang issues about the corruption. Hindi ito dapat palagpasin dahil ganitong ganito yung ginawa nila kay Leila de Lima. At sa A B S C B N, kung natatandaan nyo, ganyan kadumi ang laro na kailangan nilang laruin ang batas, balikuin, i-manipulate, magsasabi ng kasinungalingan para iligtas ang kanilang mga sinusuportahan. So ayun, keep safe and God bless. Hmm, Marcoleta.